Hello mga boss, for today's video, magbabasa tayo ng kalendaryo. I don't know kung may idea na kayo, pero paano nga ba natin nalalaman na 1.7 yung taas ng tubig ngayon? Paano natin nalalaman na low tide mamaya, high tide bukas, high tide mamayang alauna, and all? Lahat yan nababasa sa kalendaryo. For today's video, tuturo ko sa inyo kung paano to. Ayun, so eto na, may hawak na akong kalendaryo. Sabi ko nga, <laughs> ituturo ko sa inyo kung paano basahin to. I don't know if parehas tayo. Dati kasi, ang tinitingnan ko lang dito is yung dates and that's it. Eh, di ko napapansin, may mga nakasulat pa palang iba dito sa kalendaryo, no? Alam ko, marami sa inyo alam na to. You can just skip this video. <laughs> Di na to para sa inyo. Para lang to dun sa gustong malaman kung paano basahin or wala pang gaanong idea on how it's done, no? Ito, so today is April 26. Ito. Kung mapapansin nyo, may nakasulat dyan sa taas, kulay pula. 12:41 a.m., 1.1 meters. 11:58 a.m., 1.7 meters. Ito yung taas ng tubig, no? Ibig sabihin, kahit wala ka sa dagat, kahit wala kang dagat na nakikita, by just looking alone on the calendar, you can tell na kaninang madaling araw, mataas yung tubig, 1.1 meters yung taas niya, no? Pero mas mataas ngayong umaga at 11, ilan? 11:58 a.m., which is 1.7. So, you can tell, kahit nasan ka man, alam mo na mataas yung tide ngayong araw na to, no? So that's how it's done. Yan, ito sa baba naman, yung kulay blue, ito naman yung low tide. Dito naman natin makikita kung gaano kababa yung tubig. 5:45 a.m., 0.4 meter na lang siya. So, ibig sabihin, kung kaninang madaling araw at 11 or at 1, no, at 12:41, mataas yung tubig, pababa siya hanggang alas 5 ng umaga, sagad siya sa 0.4. And then, ito na, 7 p.m., 0.3 meters. I don't know kung nakikita. Pero yun, so ibig sabihin, ito, ang oras ngayon is 1 or almost 2 p.m. Sabihin, yung tubig na nakikita natin dyan sa baba, pababa pa ng pababa yan. Kasi sabi niya, 7:01 daw, mamayang hapon, napakababa ng tubig. 0.3 meters lang. <laughs> So, ganun. So, kaya pala, dati din nagugulat ako kung paano nila nalaman yan. Pero that's how it's done. And para sa amin, na may mga negosyong ganito na nakaasa sa tubig, very important na meron kami nito. Ito yung ginagamit naming reference para alam namin kung kailan kami dapat gising, kung kailan kami dapat nakabantay. Kasi very important na pag mataas yung tubig sa labas, kailangan papasukin natin siya. Ang tendency kasi, pag sobrang taas ng tubig sa labas ng pond natin at napakababa ng tubig sa loob at hindi natin sila napapasok kasi tulog tayo or we're doing something or whatever, Ang tendency, pwedeng masira yung water gate natin. May tendency din na masira yung mga dike natin, lalo pa kung hindi na siya ganun katibay, na? So, yan, that's how it's done. So, ngayong alam mo na, kung kayo nagpaplano, gumagawa kayo ng drawing ng mga outing, napupunta kayo sa beach or wherever na may kinalaman yung dagat, baka gusto nyo muna tingnan <laughs> yung kalendaryo para at least, pag bago pa man kayo pumunta doon, may idea na kayo kung high tide ba or low tide yung aabutan nyo. Marami kasi ako nakikita na ready ready na, nakasuot na yung swimsuit nila. And then, once na dumating sila sa beach, low tide pala. <laughs> So, yun muna mga boss. Salamat sa pagsama and see you in my next video.